Hi guys! Andito tayo ngayon sa Carmen. Ang pangalan ng Bulacan nila ay Bulacan ni Madam Ana. Anong pangalan ng Bulacan mo?
Gingging's Garden.
Gingging's Garden pala. Paano ka sa Gingging ka pala ha. Ako naman si Langgong. Sa Gingging's Garden, dito tayo sa May Carmen, sa likod lang po ng St. Mary's School sa May Carmen. At ito po ang ating nabudol ngayon. Bigay po sa akin yung regalo po niya sa akin to dahil birthday ko. Oh, di ba? Thank you, Madam Gingging. Tapos, maibog na naman yung ano ko, yung pinsan ko na naman.
Isa day.
Ang maymay.
Ah.
Gusto niya ito mga ganito eh. So, sa lahat mga gusto bumili ng mga ganito guys, meron po sila mga tag 2,000, tag 1,500, meron mga tag 5,000, may mga tag 10. Ayan. Ito mga 15 siguro na bilan eh. 15,000 to guys. Ha? Sold out na po to guys. Nabili na po siya guys. Grabe ka beautiful oh.
Ay, te. 15,000 na?
Oo. Tingnan mo guys oh. May nakalagay ba to Bray?
Tsada man din.
Ay. Grabe oh. Ang ganda ng mga bulaklak nila. At dito ko rin nabili yung mga nilagay ko rin sa ano ng mga baging plants na gumaganon-ganon, gumagapang-gapang, na pinutol. May mga San Francisco, Marpagayo. May mga bonsai din sila na ganito. Ang ganda magagawa oh.
Pila na, te?
3.5 kung ganito guys. Meron sila mga atay-atay din guys. Meron sila mga pine trees, may mga African talisay. Meron silang mga ano dyan, mga suha, mga limoncito, limoncito. May mga bonsai sila dun, mga succulent flowers. Ayan no.
Hindi na sila kagawa.
Saan ang paggawa sa amin?
Di pasaka mo una ay mo kuan.
Ah, masaka mo una ay mo kuan. Ginoo ko. Tara, masa din tagay. Ito na yung nabili ko guys, oh.
Busy kaya itong
Ayan. Yung mga tag 1.5, may tag 500, yung mga ganito kaliit. Ang ganda. I'm so excited to put this eh, tapat ng bahay.
Ay, oo, maganda.
No, ang ganda nito.
Tsada.
Nako, may inggit si Sita nito kasi walang ganyan sa bahay niya. So, pag pumunta kayo ng ano, gusto ko talaga pagandahin yung farm talaga. Para pumunta kayo doon, hindi lang ako pumuntahan niyo. Gusto ko pumunta kayo because of the beautiful scenery. So, thank you so much, Gingging's Flower Shop at Yana. Maganda pala may ganito, no? Meron sila mga indoor plants like the may cilium sila, may mga monstera, may mga snake plant, may mga pink princess.
Day. Day, speaking of snake plant. Speaking of snake plant.
Speaking of snake plant, meron din kami mga snake na friend.
<laughs>
May mga ano, variegated na ano, ferns. Pako kung tawagin.
Mo man ako sa mga patay.
Mayroon sila mga birds of paradise.
Sa day, day.
May cilium, ano sa tayo? Ngala na nagal. Anong kabalo?
Smile, te.
Ayan si Madam! Magbabayad na po kami ng 12,000. Pero binigyan niya ako ng gift na parang tagpa 5,000 yata yung binigyan sa akin. Thank you, Madam. <laughs> Umorder na po kayo guys para bigyan niya po ulit. Charot lang. Ang gagawin ko po guys, ipapropagate, ay sana ipadaghan ko po yan guys para ako na po ang magbebenta sa inyo para wag niyo po kayo bumili sa kanya. <laughs> Charot lang. So, tara na kayo, magbayad na tayo. Patay mo muna kasi magbayad na tayo. So, kailangan na namin sumakay guys at umalis. Thank you so much, madam! Tapos, kailangan mo muna sumakay muna.
Ayaw pag dut-dut lang.
Ha?
Mudut-dut ka?
Si dut-dut. Riyawa.
Di ba mag-atbang na lang mo.
Lagi.
Ano man?
Dali ka o para ang hangin ba? Kay ipasulod na ko.
Ipansak na dito, mag-atbang na lang mo.
Di na magkasya guys. Ang liit kasi ng Lamborghini ko eh. Ah, magkalapit.
Gawas gamay. Para ipan na ko.
Ako rin suksok.
Para maplastar siya.
Isuksok ni oh. Kini isa.
Ay sa inaog sa nato di.
Asa pwede maguni patong din sa
Inaog sa nato. Aw, anak lang. Basig mabalik.
Oh, igawas lang ang uban.
Ginoo ko.
Para makalingkod mo kay loob pa man oh.
Ana,
Gawas na lang daw na. Dito din daw te. Pansak na to te.
Ginoo ko din ako kag.
Okay na, sina.
Kani, dili. Ay, okay na.
Dali man mag
Struggle is real.
Tungtong ka na siya sa bangko.
Pwede si patong.
Picture sa balay biday day. Day day.
Struggle is real. Hindi na kami makagalaw dito. Ayan, kawawa yung aming mga bulaklak dahil na ano siya. Pauwi na kami. Sana hindi siya maano pag binuhat na siya doon. Baka magaya to sa ano ba ma? Matagtag. I love flowers talaga. I really love plants, flowers. Everything in nature, I love. But I love
Ay!
I love you. Ay! Oy, nainaya ka na, inainaya. Nainaya ka na, inainaya. Ayaw, hawiri din na yung taon. Kaang, kaang ang awiran. Ay, saba. Eh. Oy, nainaya lagi abri sa ay sabi, ay sabi, ay sabi bra. Abriyan ang kuan, abriyan, abriyan. Ay sa jay.
Ay pajay.
Dili basta-basta ko kay nakasingi ra na siya basi matangtang para ani mapit nakatanggalon oh.
Aryo.
Nadari.
Nga grafted ba na siya?
Ayan, so andito na kami sa farm. So, idiskarga na siya.
Kani oh, kapikason na oh. Grasa na gamay hinaya.
Ay katanggal
Ako gibutang
Yung isa.
Huy,
Kani sobrang matatangtang na.
Rahit na.
Ikaw ba munaog ka diya? Ay saba.
Gawin pag nag-tape na magkatangtangon ba?
Kani?
Pero bikas. Bikas wala tanggal wala.
Kani?
Oh.
Wala man. Gahi man siya.
Gahi pa.
Ang ako ako ako.
Jay. Ano
Uy, nice kay ni oh.
But lang. Aga, sa ana-ana sa sakyanan. Ninay masangit. Sangit Ginoo ko.
Malaos lagi siya mo.
Nganong tingali tingali ko manong laos. Nay naibog, nay naibog. <laughs> Igang kaya, guys. Grabe, pawis na pawis na ako para ako nagsauna. Ginoo ko, makalabas na rin kami. Agoy. Agoy, grabe ka pawis ko ha.
Uy, hangin.
Dahil niya. Ginoo ko, walang hangin sa loob. Ay. Kaya nga. Ay na po. Ray, no, sangit na, gisangit na, Ginoo ko. Yan ang ilalagay namin dyan. Kapagod. Nakatakot kasi biglang sasabit din sa mga kuan ba. Mga kuan, nagluya man sila eh. Ikaw.
Na-stress siya sa
Na-stress siya sa hangin sa biyahe. Ang bilis si kuya magpatakbo eh. Bloom yung mata. Ay nabali oh. At andito na nga ang ating mga orders lahat. Medyo nasad lang ako kasi may something dito na nasira eh. Pero ang ganda. Magre-repot na kami later or ipwesto ko na sila. Kasi maganda na yung paso niya eh. Maganda na yung pot niya eh. Kaso kailangan ko ilipat doon. Pero ito talaga pinoproblema ko. Ano kaya nangyari dito? Kasi bumangga yata ito siya eh. Oh. Ayun oh. Nung bumangga siya, may natanggal dito. So nangyari, medyo umuuhang-uhang siya. Tapos na dry siya. Feeling ko mamamatay na to siya. Kasi hindi na siya healthy. Na ano kaya to? Sumagi siguro siya ba? Pagsagi dito kaya natanggal yung isang sanga dito. Yung siguro yung nakita nila kanina na parang ganito na dyan oh. Natanggal. Ibang lahi. Ay, kainis. Anyway, And finally, dito ko naman nilagay sa labas itong bigay ni Madam sa akin. And, ala, naugat talaga siya. Lagyan ko na lang ng tape yung kanina. Tapos yun dapat yung pot na yun, yung malaki, yun ilalagay ko dito. Kaso sayang naman yung pot nito. Paano kaya? No? Anyway, thank you so much, Mama Ana. Bili na po kayo.